Time check mga evening po ah, evening yan.
All good.
Kaya naman kasi ako lumabas mga all goods. Naisipan ko na lang maglakad-lakad. Pero pupunta talaga ako ng mall kasi tignan akong pang-vlog doon mga all goods.
May kasi
May ginagamit naman ako, syempre. Magtitingin ako ng mas magandang quality. Mga pinagpipilian na ako.
pa.
Pero yung hinahanap ko kasi, yung the best na pwede kong magamit sa winter, ulan, yung ganun.
Mo extra
Extreme ba na pang vlog mga ka-all goods. Yung ginagamit ko kasi pang ulan.
hindi siya pwede meron
Meron naman akong ginagamit yung phone, eh kaso masyadong hassle siya pag pag alam mo yung may nasasalubong ka, yung parang agaw attention.
masyado pag ka
Pipilian ko kasi yung GoPro tsaka yung D J I Action Pro. Gusto ko kasi yung parang cute lang siya, yung parang hindi mahalatang nagbablog. Tatawid ako.
oh ka
Sorry. Malamig na talaga. Ah. Buti na lang may malapit kami mall dito. Kaya kahit gusto kong pumunta ng mall, anytime, makakapunta ako.
pag gusto ko ano
Wag lang Sunday. Kasi pag Sunday, sarado talaga ang mall. Kasi family is family, mga all goods. Makikiraan kay sus.
hindi nakaka
Kasawang tignan ng old town ng Gdansk. Lapit-lapit na ako. Kabayan yun ah. Ang sarap pala mag-vlog ng hindi ka naiilang, no. Ganito kasi yan mga all goods. Pag nagbablog ka at may tumingin sa'yo, huwag mong tignan. Tingin ka lang sa camera, dead ma. Kasi hindi ka naman nila kilala, tsaka hindi mo rin naman sila kilala. Pero minsan, syempre, mapapa-, mapapatingin kang ganun. Basta mapapatingin kang ganun. Yung katagalan, nasasanay na ako.
pero
Kaya pag may tumingin sa akin, ha, nakatingin lang ako sa camera.
sunod
Niya, mas medyo kakapalan ko na talaga yung mukha ko. Mapagod na ako. Malapit naman na. Konting tiis na lang. Malapit na ako mga all goods. Bakit ba hindi ka nakakasawang tignan old town? Konting lakad na lang. Nasa forum na ako. Hmm. Diretso na tayo sa Media Mart. Init. Huh. Nainitan ako. Pero okay lang. Lumabas na pala yung iPhone seventeen ah. Hanapin natin yung iPhone seventeen. Pero saglit lang. Ito. Ito yung iPhone seventeen oh. Stig. Ganda mga all goods. Nahawakan ko rin ng personal. Magkano siya? Eh grabe. Mahal. Ang sakit sa bulsa. Ay na, masakit sa bulsa. Masakit sa bulsa talaga. Pero ayos na sa akin tong ginagamit ko mga all goods. Okay pa naman tong ginagamit kong cellphone mga all goods. Ayan. Lumang model na siya. Ah, fifteen plus uh, na one two eight G B. Ah, dito na rin kasi ako nag-e-edit. Dito na rin yung lahat. Ito na yung ginagamit ko talaga.
Parang nasasanay na talaga ako mag-vlog. Susunod yan, magtatanong-tanong na ako. Sana meron dito. After nito, uwi na ako. Late na rin eh. Shout out sa MediaMarkt. MediaMarkt Poland, dobre. Ay siya. Saan yung mga ano rito? Pang-vlog. Diretso na tayo sa pang-vlog. Wala pa. GoPro. Ito. Ayan yung hinahanap ko. Action five. May four na pala sila rito. Ito yung hinahanap ko. Ayun. two thousand. Bestseller nila. one six na lang siya, mga all goods. Hopefully, inshallah, mabili ko to pagdating ng panahon. Pero ngayon, pero wala pa tayong pambili.
Yan yung hinahanap ko.
Kaya, hindi ko na muna to bibilin. Tiis-tiis na muna. Basta may nagagamit. two thousand pa siya. Mahal pa, mga ka-all goods. Masakit pa sa bulsa. Ilang buwan ko pa itong pag-iipunan. Mapapasakin ka rin pagdating ng araw. Diba mga ka-all goods? Kasi pag may gusto ka, gawa mo ng paraan. Huwag mong tambayan para mapunta rin to sa akin. Ha? Ganun lang yun. At maniwala sa taas. Ayan. Ito yung madalas kong pinapanood sa YouTube. Ayan. Ito yung isa sa gusto ko dati. Pero dahil lumabas ka na, Action five, darating din tayo dyan. Sa ngayon, pikit mata muna. two thousand. Bestseller. Ay! Grabe ba? Mapapasakin ka rin. Dahil wala pa akong budget, mag-iipon muna ako ng ilang buwan para sa'yo. Pikit-pikit lang. Dahil wala pa tayong budget. Sakit sa bulsa. Almost twenty-five K sa peso. Whew. Tiis muna mga call goods. Ganun talaga. Hanggang dito na lang muna mga call goods. <laughs> Bye-bye. At hanggang tingin ka na lang. All goods. All goods.